Disaster, nagtagalog nga sa battle nila ni Sak at may mga nakapansin na parang si Loonie ang ginagaya niya sa pagtatagalog niya at Badang pinagtatawanan dahil sa post nito. So tara. Sa post nga ng sunugan dito ay sinabi nilang papasukin ni Carlos Agassi ang battle rap pero sa halagang 4 na milyon. Hindi natin sigurado kung inalok ba siyang bumattle ng sunugan o siya ang lumapit sa sunugan. Sa kabilang balita naman, bago nga ang event ang PSP sa Gapo ay nagbigay ng prediksyon si Saki at lahat naman halos ay tumama ang prediksyon niya maliban sa tatlong laban dahil ini-expect niyang manalo ay si Japorms, K-Ram at Target pero natalo ang mga ito.
Sa unang laban ng gabi, Japorms versus Prosecutor Billy. Parehas nawala sa scene, no? Si Japorms, entertainer talaga to. Prosecutor Billy naman, sa pagkakaalam ko, medyo technical to magsulat. Pero prediction ko dito, makukuha ni Japorms. Feeling ko mas effective siya sa crowd. At malay natin, may ipakita siyang bago. On to K-Ram versus Kamandag. Kumbaga, feeling ko mas levels above si K-Ram dito, no, kumpara kay Kamandag. Pero feeling ko magandang battle naman to dahil kayang-kaya magdala ni K-Ram at mag-perform na maayos. Kayang-kaya mag-entertain ni K-Ram ng crowd. So K-Ram ako dito. Next matchup, Target Zendlook. Feeling ko sa dalawang to, si Target matagal nang hindi bumabattle, so excited yung mga tao dahil sa comeback niya. Si Zendlook naman active at tuloy-tuloy sa mga pinapakita niyang malulupit na kataga. Feeling ko tong dalawang to, eh, susubukan nilang patunayan kung sinong mas makata sa kanilang dalawa. Dahil lang din excited ako makita si Target, Target ako dito. Pero di na ako masusurprise kung ma-pull off to ni Zendlook.
Sa kabilang balita pa, sa pag-post nga ni Badang, dito nag-announce siya sa mga may liga kung gusto daw nilang pumutok ang kanilang battle league, i-rematch daw siya kay Loonie at pati daw ang kaluluwa niya ay totodo niya. Kanya-kanya reaksyon ng mga battle rap fans dahil imposible nga itong mangyari dahil minsan nang tinalo ni Loonie si Badang at mismatch talaga ito. Siguro mangyayari lang ito kung milyon ang offer kay Loonie.
Kung akala mo magtatagal ka pa sa isa buhay, huwag ka na magbaka sakali pa. Kasi nabalitaan mo lang naman nakasali ako, kaya talagang sumali ka, kaso tinapat ka sa akin agad ni Ari kasi masama ugali niya. Ano na nangyari, Brad? Di ba dati tropa mo si Manny Pac? Bakit bigla ka na lang naging official punching bag ng battle rap? Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang laughing stock namin ni Paring Glock kasi pasabit-sabit ka na lang sa mga racket na parang shuttlecock.
Tapos maglalabas ka pa ng clothing line. Ano yan, para masabi nakasabay? Sige nga, taas ang mga kamay. Sino dito tangang bibili ng damit na may badang na nakalagay? O diba? Bakit kasi tinatakan mo pa ng face mo, badang? Alam mo naman kasi pamputapete yan taste mo, badang. Gusto mo palang bumenta, dapat plain white na lang. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin nahahanap ang tamang daan. Dapat sa mga tulad mo, hindi na pinaghahandaan. Para saan? Kahit kailan hindi mo ko matatapatan, badang, lagi mong tatandaan. Ako si One Punchline Man, isang bara ka lang! Tangina ka talaga, badang. Puro kamangmangan, pinapauso. Sa isang laban niya sa sunugan, biglang nag-English si Damuho. Sabi niya, I am born to be fight. Born to be fight? Puta, dapat pinatato mo. Kung may grammar police talaga, matagal ka na siguro ang binaril sa ulo. Kaso nabalita ako na may anak ka na pala. Napakasaya. Ganap ka ng ama. Sa wakas may kasabay ka na mag-aral magbasa. Kinakalawang na kasi yung luma na kandado ng utak mo sarado. Kung gusto mo pala magsakitan, dapat nagsuntukan na lang tayo. Hindi naman kasi yung lumalaban para kumuha ng panalo. Lumalaban ako kasi masarap mangupal at manggago. Oo, sa katunayan, huli kong laban, kalusugan ko'y palyado. Panay ihi ng dugo at sumusuka pa sa banyo kasi yung kanang kong bato ay puro sugat at barado. Pero dahil sa sinumpaang pangako, pinilit ko sumampa sa entablado. Sinugal mo na mga plano, tinanggap ang una ko natalo. Dahil mas mahalaga pa sa standing ko sa ligang to, ang tunay na katayuan ko sa tao! At kung akala nyo, personalan na naman, di ko na kailangan mangganyan kasi mas mababa pa sa imburnal to si Badang. Itanim mo sa munting kokote mo at importanteng tandaan na di pwede tayo mag-immortal na magkaaway dahil ako'y immortal na nilalang. Ako ang kanang kamay ni Kiko kasi ako ang pinakauna niyang bet. Ikaw naman yung kaliwang kamay kasi ikaw yung tigapunas ng puwet. Pero huwag ka mag-alala, Badang! Hindi na kita kailangan iligpit kasi matagal ka nang pinatay ng sarili mong inggit. Time!
At sa huling balita, naging classic nga ang laban sa pagitan ni Disaster at Sak Maestro dahil preparadong Sak ang sumalang sa gabi na yon. Naging dikit nga naging laban pero nakuha ni Disaster ang panalo. Kahit si Saka ay nakita ang pangyayaring ito.
Ito, isa sa pinakamagandang putang inang match-up. Sobrang random din. Disaster versus Sak Maestro. Sak Maestro galing sa sobrang lupit na battle. Galing sa Zaki versus Sak Maestro. Si Disaster naman, palipat-lipat ng bansa, bumabattle ng Arabic, bumabattle ng Mexican, bumabattle ng puki ng ina kung ano-anong lingwahe. Si Disaster ay GOAT talaga, kumbaga, Mamaw kung mamaw. Si Sak Maestro naman, hindi mo rin talaga pwedeng i-underestimate. Legend din siya dito sa Pilipinas. Si Diz, kumbaga tumatawid na ng ibang lingwahe, tumatawid na ng bansa dahil, alam mo yun, kumbaga, gusto niyang patunayan isa siya sa battle rap GOAT. Parang sobrang hirap i-judge nito, no? Feeling ko, excited ang mga taong makita si Sak. At yung frame nito magiging parang kontrabida si Dizaster. Siya na naman yung heel. Si Sak Maestro yung, alam mo yun, yung bida sa battle na to. Pero feeling ko handang-handa si Dizaster. Si Sak Maestro, as usual, unpredictable. Di natin alam kung maghahanda siya or not. Pero sana handang-handa rin si Sak Maestro. For sure, sobrang gandang battle nito. Men, dahil English sila, mas, kumbaga, mas pabor talaga kay Dizaster. Kumbaga na kay Dizaster talaga yung favor nito. Hindi na ako magtataka kung makuha ni Dizaster. At sa tingin ko,
Ayon pa nga kay Pibus ay isa sa MC of the night ay si Dizaster. Kasama niya si Jonas. Nakakita nga tayo ng mga konting clips sa naging laban ni Sak at Dizaster. At nagtatagalog nga si Diz at malaluni daw ang Tagalog nito.
Ang matalo mo ako ay malabo. Mas Pilipino pa ako sa'yo, tawang pagkato. Bilingual mga lengguwahe magkahalo. Bisag magbinisaya pa ako, dili mo
So kung kayo ba ang tatanungin, magkano ba ang dapat i-offer kay Loonie para labanan ulit si Badang? At kung papasukin ni Carlos Agassi ang battle rap, magkano lang dapat ang talent fee niya? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.